Ito yung nagkamali, sir, ng bili sa online. Thread type yung kay sir sa customer. Tapos cassette ang nabili ni sir. Yan. Ngayon hindi magmamatch to. So yun, what's up, what's up sa inyo mga kalodi cakes. For today's video, ipapaliwanag po natin ang cassette type na hub, cassette type na sprocket, at thread type na hub sa thread type po na sprocket. Sa mga hindi pa po nakakaalam, pwede nyo po itong panoorin tong video na to para magkaroon po tayo ng ideya o hindi po tayo magkamali kung magpapalit man po tayo ng sprocket o magpapalit po tayo ng hub. Bale mga lods, ang nabili rin po na sprocket ng ating customer ay cassette type, tapos 10 speed pa po ang nabili na sprocket. Hindi rin daw po talaga alam ng customer o nung owner ng bike. Bale, ang stock shifter po kasi ng ating customer ay 8 speed po na L2. Yan, A3 po yung kanyang model. Tapos ito po yung bike ng ating customer. Ngayon po mga lods, dahil yung stock hub ng ating customer ay naka-thread type pa po yung rotor niya, automatic po na magpapalit din po tayo ng rotor. Bale, ang gagamitin po natin ditong rotor ay bolt type na po. Bale mga idol, hindi ko po nasabi kanina sa video na nagpalit na nga po ang customer ng hub. Bale, ang binili po ng ating customer ay yung Ragusa na R200 na hub na cassette type na po. Sabi po kasi ng customer, sayang naman daw po ang binili niyang sprocket o yung cogs na cassette type. Kaya ang pinili niya na lang po ay bumili po ng panibagong hub. So ngayon mga idol, ipapakita po natin sa video na to ang pagkakaiba po ng cassette type saka po sa thread type. So yun mga lods, kunin po natin tong Ragusa na R200 na hub na cassette type. Ito po yung itsura ng cassette type na hub. Ay, walang laman. So yun mga idol, kuha po tayo ng bago at wala po palang laman yon. Yan po mga idol, ito na po yung cassette type na hub. Ayan po, Ragusa R200 na hub na 3 pawls lang po ito. Meron po akong review dito kay Ragusa R200 na hub. Kung gusto nyo pong panoorin, pwede nyo pong panoorin sa aking YouTube channel sa VS Shop TV. Tapos na naman mga lods, yung cassette type po na sprocket o cogs. Meron po yung 8 speed, 9 speed, 10 speed, 11 speed, 12 speed at kung hindi po ako nagkakamali ay meron din po yung 13 speed. Tapos depende na lang po sa inyo yan kung gaano pong kalaki na ang bibilhin nyo na sprocket. Depende na rin po yan sa paggagamitan nyo kung kayo po ay sa patag, kahit siguro po mga 36 teeth lang po, kung naman mga ahon, kung gusto nyo mga 50 teeth. Yan. Kagaya po nitong nasa bike ko, ang ginamit ko po dito ay 1150 teeth para kung sakaling aahon po ako o magra-ride sa mga ahon. Yan, ganyan po yung ginamit ko. 10 speed na 1150 teeth. Tapos ito pong sprocket na to, yung gagamitin natin para dito po sa cassette type na hub. Bali yan pong pre-hub niyan ay minimum, may minimum po saka po maximum na pwede po nating ilagay na sprocket. Kagaya po nitong kay LDCNC, ang Pagkakaalam ko hanggang 13 speed po ang pwede natin gamitin dito na sprocket na cassette type. Tapos sa pagbili nyo naman ng cassette type na hub, meron din naman po yung pagkakaiba dito po sa lalagyan po ng rotor. Kagaya po nung nakita nyo kanina sa Ragusa R200, yun po ay naka-bolt type na, samantalang dito kagaya nitong si Shimano, ito po ay naka-center lock po yung pinakang lalagyan ng kanyang rotor o disc. Tapos mga idol, kung gusto nyo naman na maiingay na hub, ito po meron naman po tayo dito na cassette type na 6 pawls, kagaya po nitong si Speed 1 Soldier. Ayan po.
Tunog mayaman. Yan, tunog mayaman.
Pero meron pa po diyang mas mga tunog mayaman talaga. Kaso nga lang, mayaman din ang presyo. Kagaya po nitong si Speed 1 Armorer, yan, medyo mataas din po yung presyo niyan. Ayan ho ay 8 pawls na. Pwede nyo pong panoorin din sa aking YouTube channel yung pag-review ko po dyan kay Speed 1 Armorer. Ito naman mga idol, Araya NGS. Ayan naman po ay pang Pixie na hub. So ito na yun mga idol, yung pang thread type na hub. Bali meron po kasing thread type na hub pero naka ball bearing pa lang po. Samantalang po itong si Ligon Duo, naka sealed bearing na po ito. Kaya mas maganda po kung bibili po tayo ng thread type pa rin na hub, mas maganda na sealed bearing na po yung gamitin po natin. Tapos na naman mga idol, yung thread type po na sprocket. Ayan po yung gagamitin natin dyan para sa thread type na hub. So yan mga idol, at hanggang dito na lang po yung ating video. Sana po ay sa susunod, hindi na po tayo magkamali kung sakaling bibili po tayo ng sprocket o hub na thread type o cassette type. Sana po nakatulong po itong video na to at kung sakali po na nagustuhan nyo, pwede po sana na paki-like and share na rin po. Yun lang po at maraming salamat.